Vice President will in fact be issued by the ICC a warrant immediately. So alam natin na si VP Sara ay nandun sa listahan. Ilang araw nakalipas, may mga report na siya na ang uunahin.
Where did you get this information, ma'am, na susunod si VP Sara na arestuhin?
Not yet. A few incredible sources, but nevertheless, we have to pay heed.
Sabi niyo, you will do everything para harangin sakaling magkaroon na rin ng arrest warrant laban kay VP Sara. Ano po mga action ang gagawin niyo?
Wala tayong balak na isuko ang soberanya ng Pilipinas at ibaliwala ang ating husgado.
So may mga preparation na rin si VP Sara dyan sa chismis na natanggap niyo, ma'am.
Marahil po.
How do you feel about people saying na hindi maganda na kayo po kinampihan niyo yung mga Dutertes, yung kalaban ng kapatid niyo, more than dun sa kadugo niyo po sa si President Marcos? How do you feel about that?
Masamang masama ang loob ko, ngunit ang akin lamang, kailanman hindi kami nag-away ng aking kapatid, yung mga amuyong sa palasyo, yung mga nariyan, yung mga lulong, ayun, sila po ang ating kaaway.
Ma'am, sino daw yung lulong?
Abangan po ninyo.
Hello.
Po.
Ma'am, how's your relationship with the President? Nakapag-usap na po kayo?
No, I haven't seen him in ages. I'm sure he's not happy about what's happening. I'm certainly miserable about these developments.
Sinasabi niyong plano ng gobyerno, pinlano ito, politically motivated. You think PBBM allowed this po?
Hindi ko alam, inako ni SOJ Boying Remulla na siya nag-utos. Ngayon, hindi ko alam kasi sa isang banda, masasabing alter ego ang bawat membro ng kabinete. Sa ibang banda naman, kusang ginawa ni Secretary of Justice.
May pinaimbestigahan kayo sa Office of the Ombudsman. So, if-furnish niyo sila ng copy ng findings ninyo, ma'am?
Yes, definitely. Papadala natin doon. Dahil as we know, this is only in aid of legislation at may mga legislation na rin kaming naiisip hinggil sa mga usaping ito. Kailangan i-forward na namin sa iba't ibang korte.
Ma'am, itong findings ninyo, official na to, so no more hearings?
Hindi ko pa alam. Ang tawag ko nga further findings because I'm not certain that we can close this. There are also allegations that, first of all, several weeks ago, a draft was mooted involving a warrant of arrest of 5 police officers, including Senator Ronald Bato de la Rosa. Of late, there has been a rumor, once again, that the Vice President will in fact be issued by the ICC a warrant immediately. So alam natin na si VP Sara ay nandun sa listahan. Pero alam ko na nasa ibaba siya, no, doon sa mga pinangalanan. Ngunit ilang araw nakalipas, may mga report na siya na ang uunahin.
Sorry, where did you get this information, ma'am? Na susunod si VP Sara na arestuhin?
Uso naman ang chismis ngayon. Chismis rin po.
Meaning no credible source, ma'am?
Not yet. A few incredible sources, but nevertheless, we have to pay heed. And let me make it clear, I will oppose that warrant with everything I have. Foremost, the administration has said time and time again through the president himself that the ICC has no jurisdiction in the Philippines. Therefore, any warrant of arrest by the ICC cannot be enforced in this country for lack of jurisdiction. It is nothing, that warrant from the ICC, but a mere scrap of paper. Walang bale yun. In addition, there's no basis for the Philippine government to cooperate with the Interpol in enforcing an ICC warrant. The mere fact that a void warrant is transmitted through Interpol does not make it less void, does not make it valid. At ikatlo, as the hearings have established, the circumstances surrounding the investigations of the ICC in this country, the incidents leading to the issuance of these ICC warrants, and the enforcement of such warrants are politically motivated and really are in violation of Article 3 of the Constitution of the Interpol itself, which prohibits the Interpol from participating in any intervention or activity of a political character.
Ma'am, sabi niyo, you will do everything para harangin sakaling magkaroon na rin ng arrest warrant laban kay VP Sara. Ano po mga action ang gagawin niyo?
Wala tayong balak na isuko ang soberanya ng Pilipinas at ibaliwala ang ating husgado.
So hindi baka maireklamo kayo ng obstruction of justice just in case?
Hindi ko po alam.
So ano mga action ang gagawin niyo, ma'am, para harangin sakali?
Iniisip pa kung anong kailangan gawin dahil tulad nga ng sinabi ko, haka-haka pa lamang ito. Ngunit sa nakita natin sa mga nakaraang 2 taon, itong mga haka-haka, duda, suspetsa, madalas nagiging totoo.
So may mga preparation na rin si VP Sara dyan sa chismis na natanggap niyo, ma'am?
Marahil po.
Ma'am, sorry, isa lang. Pero yung warrant na paparating para kay Senator Bato and other former police officials, credible na po yung source nyo dun, ma'am?
Parang, kasi maliwanag yung listahan, pero at andun siya sa sumunod na listahan ng ICC, di ba? Andun siya eh, sa warrant. Kaya't inaakala namin na yun na ang susunod. Pero hanggang ngayon, wala naman inilalabas at nagbago ang ihip ng hangin at ang balita ay si VP Sara. Yes?
Ma'am, kanina nabanggit niyo po kanina na part ng diversionary tactic yung paglabas ng issue ng supposed paid trolls ng Chinese Embassy in Manila. Are you now saying that Senator Tolentino and the committee, yung committee niya po were used po for this propaganda by the administration?
Ay hindi ko naman gawain bumatikos ng kapwa senador, pero ang alam ko may utos talaga sa admin media na i-divert at mag-squid tactics ng bonggang-bongga, i-divert sa iba't ibang balita tulad ng mga sagupaan, yung fake news nga na tinake over na, yung kung ano-anong mga isla at islet, tapos yung balita ng 20 pesos rice, sinabay-sabay para ilayo sa tunay na problema.
But as a sitting senator po, kayo po ba hindi kayo nababahala if there's some truth to it na although it's a widespread speculation na even before pa na gumagamit yung China ng machinery, ng propaganda machinery regarding the WPS issue?
Naku naman. Naku naman, sigurado tayong meron. Walang pagkakaila, walang duda na meron silang makinarya para dyan. Meron din ang mga Amerikano, meron din yung iba't ibang mga malalaking bansa. Marami talagang nakikialam.
Last time po. Ma'am, how do you feel about people saying na hindi maganda na kayo po kinampihan niyo yung mga Dutertes, yung kalaban ng kapatid niyo, more than dun sa kadugo niyo po sa si President Marcos? How do you feel about that?
Masamang masama ang loob ko, ngunit ang akin lamang, kailanman hindi kami nag-away ng aking kapatid, yung mga amuyong sa palasyo, yung mga nariyan, yung mga lulong, ayun, sila po ang ating kaaway. At hindi ko naman kinakampihan ang isang panig laban sa isa. Ang pinapanigan ko lamang ay ang soberanya ng Pilipinas na isinusuko natin. Nakakahiya naman itong ginagawa natin na.
Ma'am, sino daw yung lulong?
Abangan po ninyo.
Lulong po saan, ma'am?
Abangan po ninyo.
Pero ma'am, hindi ba in a way parang baka ma-destabilize yung leadership mismo ng kapatid nyo dito sa mga nagiging findings at mga statements nyo against people around him?
Hindi ko linalabanan ang sinuman, binabasa ko lang ang lumabas sa katibayan mula sa hearing. Wala akong magagawa kung litaw ng litaw ang katotohanan.
So, okay lang kung medyo makadestabilize ito sa leadership ni PBBM.
Wala tayong pagnanais mag-destabilize sa Pilipinas. Marami na tayong problema. Ngunit ang katotohanan ay kinakailangan mangibabaw sa lahat.
Last na lang po. Ma'am, may balita na parang may intention na ang manalo ay mga pro-China and then kapag nanalo, ipaparepeal yung batas about yung maritime zone law.
Wala akong alam kung tungkol dyan. Ako ay tanging pro-Pilipino. Ipaglalaban ko ang ating bansa tulad ng ginawa ng tatay ko sa sino man at anumang dambuhalang kapangyarihan.
Sen, good morning. Do you think yung pagsasampa ng reklamo sa ombudsman could help deter kung ano man yung susunod na plano ng ICC para magdalawang isip yung mga nagpatupad nung una kay dating Pangulo?
Sana po, inaasahan ko po.
Kailan po kaya yung pagsasampa ng reklamo, ma'am?
Tignan natin, tignan natin, tignan natin kung anong magagawa. Ito lang yung mula sa amin, sa findings, eto ang lumilitaw at saka si Justice Azcuna, sabi niya, may labag talaga sa ating saligang batas, sa ating mga batas na pinaiiral at kinakailangan managot yung naglabag.
Ma'am, balikan ko lang yung warrant, ICC warrant to, ma'am, no, yung narinig nyo para kay VP Sara. When is this coming out?
Chismis nga lang eh, kaya walang name and date.
Ma'am, yung ano po, yung further findings nyo, does it need yung approval po ng committee members?
Yes, hindi to committee report ha, hindi ako kukunwari na committee report to. We are not in session, we're in recess. So, wala pa talagang committee report na masasabi. Kaya lang, sa daming nagtatanong, sa marami na nagsubaybay sa oras-oras na hearing, pakiramdam ko, obligado ako magsaad ng findings along the way. Kasi nga hindi matapos-tapos at hinahadlangan ng todo-todo.
Ma'am, dun may binabanggit din po na yung Republic Act 9 9851 wherein it says na yung pag-present sa local court ng isang individual who is facing an allegation of crimes against humanity, hindi na kailangan. The government, although the term used was may surrender yung individual na yun. Do you think it's enough dun sa nangyari kay former president?
Sa bagay na yan, sa palagay ko, ang Senado kasama ng Kongreso maaring magbago ng batas at liwanagan yung Article 17 nung 9851 kasi hindi maliwanag doon, parang natanggal sa proseso ng pagpipinal. Nakita ko yun, maliwanag yung surrender, maliwanag yung alin yung extradition. Maliwanag na yung surrender ay para sa dayuhan lamang. Pero dun sa final version mukhang na-edit, kaya maari natin tignan yan dahil ang purpose ng investigation sa Senado ay talagang in aid of legislation. Isa na yon na kinakailangan tignan. Isa pa yung extradition law na inakda ng tatay ko. Ang tagal-tagal na nun. Marahil kinakailangan tignan na rin natin yan dahil hindi na pakay sa mga problema ngayon yung ibang provision doon.
Ma'am, since it's not yet amended yung binanggit niyo po na Section 17, that's still existing. Hindi po ba enough yeah, to justify what happened during yung March 11 arrest?
Kapag hindi maliwanag ang isang bagay, binabalikan yung debate sa Senado, yung transcript at saka yung contextual analysis ng mga pahayag ng ipinasa, rinepaso yan. At maliwanag dun sa original na talagang yung surrender ay para sa dayuhan lamang. Kung bakit na iwaglit at naiwan yon at may nilagay na mga pag-aamyenda sina Senator Zubiri, sina Senator Gordon nung panahon na yon, eh, hindi ko alam kung nakalimutan lamang o sa pagmamadali hindi na isaayos ng maigi. Pero yan naman ang trabaho talaga ng mambabatas. Tignan at isaayos, iklaro ang mga hindi masyadong maliwanag.
Ma'am, pa-react lang dito. Yung kay Pangulong Marcos po tsaka VP Sara na trust and performance rating, kay Pangulo po 60% trust, 59% performance, pero it represents a decline po since nung fourth quarter ng bansa. Habang kay VP po, tumaas po siya ng 9 percentage point. Comment on this.
Pasensya, pero hindi na ako nagbabasa ng survey. <laughs> Kaya hindi ako up to date dyan. Ang nararamdaman ko, ang pagpuot, ang hinanakit, at ang galit ng mga Bisaya. Galing po ako sa Cebu, mamaya pupunta ako sa Davao. Alam na alam ko ang pakiramdam nila. Ngayon, kung ganito rin ito sa Luzon, ramdam ko sa Manila, hindi ugali ng Pilipino ang pang-aapi sa matanda na na may sakit. Hindi natin gawain yan.
So, you mean yun yung dahilan bakit bumaba yung survey ni Pangulo?
Hindi ko alam. Tulad ng sinabi ko, napakaraming survey ngayon na kung tutuusin, kinakailangan na siguro i-supervise, i-control ng COMELEC kasi grabe na ang mind-setting, brainwashing, and laying the predicate, ika nga.